So, so there. Ah, today naa ako sa akong balay there it because huh, kanang wala bag kanang gud kanang murag nalandungan na jud ko diri. So murag ang ako bitang lawas kay murag feeling nako kay murag nangita jud siya kuan kana bitawng kana bitawng kanang kuan sitwasyon ako sa tindahan na aliman ka for three years there. Ah, uh, wait lang there ha. For three years there is ah uh, nanindar ako, no. Naatan akong kinabuhi didto, naatan na didto naka tutok didto ko adlaw-adlaw, and then ang temperatura dire is bugnaw na imong balay, and then didto is paskang inita. Siguro ni nanibago lang ko mao nang wala ko wala ko gihawoy na gihawoy na lain jud kay akong lawas ba. So naanda naman gud to there na inaaron is init ga everyday gyud ha, for three years everyday na nagsigi og agas akong singot everyday kay tungod sa kainit. Gawas kung muulan niya, ang ulan talagsa ra man, so init, daghan kaya ang init sa panahon. So wala jud ko kanang nagmahay anang tindahan no. I'm very thankful gyud. So naa tanan akong mga memory diha, naa tanan ako ang mga moment diha for three years, no? And then okay okay ra pud ko kay medyo hing medyo ning kuan na gyud, ning bigay na gyud akong kalawasan ana there, kanang super kainit sa imo ang lingkuranan adlaw-adlaw sa imong giistambayan, then whole day ka, hapon na ka muli. So bilabi jud kay siyang inita there. So okay lang po there na kanang mobalhin ako, no. Ibalhin man daw ko, tagan kog pwesto sa Loboc. And then pahimuan pa ko og tindahan, no, sa tag-iya sa anang ang tinuod yung tag-iya ana ako ang gi usa na ay gi pwestuhan diha og prutasan. So thankful ko kay lami gid kay diha kay sobra daghan kaayong customer, daghan tawo, di jud ka ma di ka maboring nga bitaw, dili jud kay ingon magpuyo ra ka samot og daghan kang tinda, magpuyo ra ka da gamay og tinda pero daghan kag tinda, di jud ka makapuyo, sige kang galihok-lihok kay naay kanunay mga tawo diha nang gilakaw-lakaw, walk in, mamalit og pan, daghan kay siya diha. So Diha pud ko naka multicab, diha ko naka extension og tindahan, pero wala lang dito siya napadayon kay ag gabantay diha anang tindahan kay gapabantay ko kay init lagi is singhawa gyud. And then kung adto ko sa isa ka tindahan, medyo minus-minus og tawo, so mas gipili nako ang prutasan diha na pwesto nako na daan. So gi-give up na lang nako tong daan, no? Oo. Nakakuan po ko adtong mga twenty k, kanang naka-down ko adto kay kana bitong two months advance, one month deposit, mga ana lang bitaw na. And then namalit po ko adtong mga ref ana bitaw, ah mga tawag gipamalit adto there. And then mga puhunan dito sa tindahan kan ko siya gipamalit adto. And then naka multicab po ko, eh naka-down po kog motor anang prutasan nako diha, no? Nindot baya, pero kinahanglan ako ang unhon ang ako ang komportable ug asa ko kay <clears throat> murag pag-uli gud nako maluya nako. So maluya na maluya, wala ko'y gana. Ang ako ang mabati is kainit nga pamuypoy sa lawas there. And then pamuypoy sa lawas jud ako mabati atong mga panahon na, no, taga-uli diri, pero ako lang giagwanta. Pero karon kay sign off naman. So thank you and welcome na po sa akong new pwesto sa Loboc. <laughs> So bye bye there.